Hi mga Lods. Kamusta kayo? Sana nasa mabuti kayong mga kalagayan mga Lods. Siya nga pala mga Lods, ipiplex ko lang ang inuulam ko. Hmm. Kita nyo yan mga Lods. Ito mga Lods, pag ganitong lobster, ibig sabihin nito mga Lods, lalaki to. This one naman, babae. Oh, yung mga Lods, oh. Mm, sarap. Hindi lang yan mga Lods, ah. Oh. Yan. Yan. Hmm, alimasag, babae, mga Lods. Yan. Ito naman, pag babae, nakikita nyo yan mga Lods. Hmm. Pag lalaki naman, kaso parang puro babae mga Lods eh. Pag babae daw maaligi, mataba. Ito yung lalaki mga Lods. Hmm. Patulis. Ayan. Pero mabigat, ibig sabihin malaman to mga Lods. Lobster ko. Thank you for watching mga Lods. Bye-bye.